18 anyos na lalaki sa Maynila, huli matapos mang-snatch ng bag sa Ermita. Ang suspect, notorious umanong magnanakaw sa lugar. Si Bien Manalo sa detalye.
Pinaghirapan ko yung pera ko eh. Yung lockdown na yun, nangangalakal ako para matulong ko yung mga anak ko dahil nag-aaral sila lahat yun. Yung pinagpagura namin mag-asawa pa. Naubos lahat. Parang nabaliwala lang lahat.
Ganito na lamang ang naging reaksyon ni Mean matapos tangayin ng kawatan ang kanyang sling bag sa kahabaan ng Mabini Street sa Ermita, Manila kahapon ng madaling araw. Laman ng bag ang pera at mga cellphone ng biktima. Nalimas ng sospek ang apat na cellphone na ginagamit ng mga anak ng biktima sa online classes at ang kita sa kanyang tindahan na nagkakahalaga ng 4,700 pesos. Nakilala naman ang sospek na si Daniel Celso Estacio, 18 taong gulang.
Then suddenly, itong si lalaki po, biglang kinuha yung sling bag niya, itinakbo. Then pagtakbo po, siyempre nagsisigaw po yung ating biktima ng magnanakaw, magnanakaw. Then suddenly po, yung tropa natin, sakto naman po nagpapatrolya doon sa malapit sa area. Nakaagaran pong nakahingi ng tulong itong si victim sa ating kapulisan. So agaran nang pong hinabol ng tropa na papatakbo yung suspect.
Ayon pa sa mga pulis, notorious na magnanakaw ang sospek at inaalam din nila kung may mga kasabwat ang sospek sa krimen.
Upon our background po is tinanong po din namin siya. Dati na raw po siyang nagkakaso ng 9165. Membro rin po siya ng Sputnik Gang. Kaya labas-pasok na rin po sa kulungan.
Itinanggi naman ng sospek.
Yun. Anong opo?
Hindi po ako yun, sir.
May paalala naman ng pulisya para maiwasan na mabiktima ng mga kawatan.
Maipapayo ko po sa ating mga kababayan, lalo po papalapit yung ber months. So mag-ingat-ingat po tayo sa mga gamit natin, lalo na po sa mga kalsada.
Hawak na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa kasong theft. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.